Shout out everybody! Boom boom! Ayun! Kamusta kayo dyan mga ka five nine? Welcome back ulit sa akin channel mga ma'am, mga sir. Saan mang dako ng mundo kayo naroon? Saludo po ko sa inyo. Welcome back mga ka five nine. Ito po ay karugtong dun sa katatapos kong vlog mga ka five nine. Isang reaction video ulit. Uh, nabanggit ni Tech June sa kanyang live nung tanghali na naputol is uh, iniipon na niya. Naku, ito na ba sinasabi ko eh. Ito yung sinasabi ko mga ka five nine na kapag nai-upload ito, pero palagay ko naman ay hindi nila i-upload ito. At uh, gaya na nga ng gusto nyo mangyari is to doon tayo sa proper forum. So yun din yung piniprepare nila rito sa proper forum sila mga ka five nine. Ito yung uh, pinag-aalala ko na lalo lamang na mapapahamak yung batang kargador kapag uh, sumagot yung mga manalastas. Kaya ay palagay ko ay hindi ito gagawin nila June, kung hindi ito gagawin ng mga manalastas. If ever man, uh, gagawin nila ito doon sa proper forum. Uh, pero depende sa sitwasyon. Kung talagang ipinipilit ninyo at ayaw ninyo manahimik at gusto niyo ng pruweba na sinasabing ebidensya doon sa paglabas ng mga bata, eh, nililikob na ho ni Tech June yung kanyang mga videos. Nako, paano ito kung mai-upload? Sinasabi nyo huwag pagsalitaan itong batang kargador ng hindi magaganda. Nako, hindi nyo mapipigil yung mga katekram natin mga ka five nine. Hindi nyo mapipigil itong mga to. Magsasalita ito ng lalong hindi maganda. Kasi mga ka five nine, hindi ho maglalabas ng statement ang mga manalastas kung hindi ho totoo. Basic yan mga ka five nine. No need na kailangan ng proof, no need na kailangan ng ebidensya or whatsoever na inyong inihingi. Kasi sila yung may bahay eh. Sa kanila nakatira. Pusang gala naman, no? Kailangan pa bang ipaliwanag yun sa inyo? Akala ko ba matatalino kayo? Ha? Akala ko ba Mas mataas o mas malawak ang pangunawa ninyo, gaya ng sinasabi mo sa live mo, Ninang, na ang mga nanonood kay Techram, uh, hindi ko ma-remember kung ano yung exact word na sinabi niya, pero ang sinabi niya is yung mga nanonood kay Techram ay makikitid ang utak. <laughs> Pusang gala ka. Ngayon, sino ang makitid ang utak? Sa paghamon mo kay June, sa paghamon mo kay Techram, o sa paghamon mo sa Manalastas family, na ilabas yung footage, ayan na! Iniipon na ngayon. Ngayon, naisip mo ba ang magiging outcome nito? Naisip mo ba kung anong sasabihin ng mga nanonood kay Ramil? Naisip mo ba kung ano ang pwedeng mangyari sa bata? Naisip mo ba lahat yon? Akala ko ba malawak ang pangunawa mo? Akala... Ngayon, sa ganitong sitwasyon, mga five nine, ano nga ulit yung sasabihin mo? O anak, bakit ka nagsinungaling? Yun lang? Yun lang ang kaya mong sabihin? O anak, bakit ka nagsinungaling? After all, na hinamon mo itong mga Manalastas na maglabas ng pruweba? At ngayon ay inaayos na yung pruweba? Iniipon na? Huh. Naisip mo ba na lalo lamang mapapahamak yung batang kargador? Naisip mo ba na lalo lamang dadami ang mga masasamang salita doon sa batang kargador? Pwes, ngayon, sasabihin ko, ikaw, wala kang kwentang mag-isip. Sorry for my term. Kung sino ka man, ikaw ngayon. Ninang. Ninang ng batang kargador. Ikaw na ninang ng batang kargador na naghamon ng ebidensya, ng proof, para mapatunayan na nagsasabi sila ng totoo. Na hindi mo naisip kung ano ang magiging outcome, basta lang lumabas sa bibig mo ang paghamon mo. Ano para sabihin, uy, lakas ng loob nito ah, naghahamon. Di ba? Tatapang nyo nga eh, oh. Sa mga post nyo, ang dami nyo mga post na ano, meron pa kayong binabanatan ng isang vlogger. Di ba? Kung talagang desidido kayo sa mga gusto nyong mangyari, eh di, umpisahan nyo na.
Post kayo ng post. Ngawa kayo ng ngawa pag nabigyan kayo ng reaction. Ngayon, pagka nangyari yan na may public yung mga videos, kung anong oras dumating, anong oras umalis, ano ngayon ang mangyayari sa inyo? Kaya dapat lang talaga magalit ang tao sa iyo. Kasi hindi ka nag-iisip na maayos eh. Doon sa mga totoong nagmamahal doon sa batang kargador, tama ho ba yung pag-iisip ng taong ito? Tuwang-tuwa kayo, oy, naghahamon. Sige, sige, ilabas nyo. Hindi nyo nakikita yung magiging outcome. Nako. Hindi nyo nakikita yung magiging resulta kapag ka nangyaring inilabas nga ang video na to. Lalo lang mapapasamak ang batang kargador. Tapos pagka nang pahamak at binash, kayo naman ang magsasabing, bakit ganyan kayo magsalita sa bata? Ay, bakit kayo ganyan mag-isip? Di ba? Bago sana kayo naghamon, sana naisip nyo kung ano magiging resulta ng hamon ninyo. Kung totoong nagmamahal kayo at hindi nyo gustong pakinabangan yung bata. Kung totoong nagmamahal kayo, dapat nga itinuturo nyo sa bata ang tamang asal. Dapat nga minumulat ninyo yung bata, kayo ng mga ninang ng batang kargador. Iminumulat nyo dapat ang isip ng bata. Itinuturo nyo dapat ang tama sa kanya. Kaya nga na sinabi ninyo, nasa inyo na yung batang kargador. Manahimik na. Pwes manahimik kayo. May pahamon-hamon pa kayo nalalaman. Tapos parinig kayo ng parinig sa social media. Tapos pag nag-retaliate o sumasagot yung kabila, sila Ramil. Lalo na pa dyan si Tech Foreign. Ngangaw-ngaw kayo. Palibhasa, mga ninang kayo eh. <laughs> Hanggang saan kaya mangyayari ito mga ka-five nine, no? Nalalapit na yung June twelve. Hanggang saan kaya mapupunta ang mga pangyayaring ito? Pero dalangin ko dito mga ka-five nine ay maayos lahat. Okay, magkasundo-sundo lahat. At uh, na hindi plastikan na pagkakasundo. Na Ang lahat ay magiging maganda ang flow. Yun na naman ang simpleng dalangin natin dito mga ka five nine, no? Although nagalit ang karamihan talaga doon sa Batang Kargador dahil sa kanyang ginawa at ginawa doon kay Tatay Ramil. Pero hindi natin maiaalis na dapat din sisihin mga ka five nine dito yung mga taong nag-udyok sa kanya. Kasi yun po yung matured ang pag-iisip. Yun yung mga matatanda ang nagsulsul dito sa Batang Kargador. Yun yung mga matatanda ang gumawa nito kaya nagkaganito ang sitwasyon. So paano mga ma'am, mga sir? Abang-abang tayo. Maraming salamat po. Mga ma'am, mga sir, saan man dako ng mundo kayo naroon. Saludo po ko sa inyo mga ka five nine. Ingat po tayo at huwag kakalimutan na magpasalamat sa araw-araw na buhay na binibigay ng dakilang lumikha. Boom boom! Maraming salamat po!